Ayan. <clears throat> Mag-video ako pero <clears throat> medyo late na nga ito, hindi pa ito nakasagsagan ng ulan. May ginawa muna ako para para naman masecure yung bahay namin. Pero kuhanan ko tong video sapa kasi at tulad yan, kaya hindi muna ituloy itong paggawa ng tulay kasi nga ano, sukat na sukat dito. Kaya gusto ko itong makuha na ng video kasi ay yung mga bato na tinambak, ayan, hindi na makita. Hindi na makita dahil sa lakas ng baha. Ay mas malakas na to kanina. Hindi ko nga na na-videoan. Uh, tulad niya, may nakabalagbag pang ano, kawayan. Hindi pa natatanggal dahil dahil doon sa bagyo. Woo! Ako'y pagod na pagod na dahil sa daming ginagawa. Sumingit lang ako ng konting video para makita ito. Ah, uh, oh, sorry lang. I'm so tired. Uh, nakapayong na ako <coughs> para naman di mabasa itong cellphone. So, ayan. Itong daanan, puro tubig. Doon sa may side ng bahay ko, ayan, lagas-las na yung tubig. Hindi ako makapag-adjust ng makapag-close up ng camera kami sa may hawak akong ano, hawak akong payong. Kaya puro tutok na lang ako. And itong matindi, yung daanan namin, eh, ngayon ay ano na, sapa na rin. Ayan na sa may bahay namin. Oh, tapos puro tubig ang umaagos, lalo na dito sa daan. Kaninang umaga, balak ko na sanang lagyan ng temporary na uh, igiban ng tubig yun doon sa itaas doon. Kasi ang daming bukal na ilang araw nang hindi pa, hindi tumitila yung tubig ba. Kaya gusto kong magkaroon muna ng temporary na source ng tubig kasi nga nasira yung tubigan namin sa taas. Uh, so ito lang, for record lang ito na video para makita yung, nako, nako mukhang mukhang lalo lumakas ah. Parang iba yung dating ng ano ng tunog ah. What happened?
So, <clears throat> ayan, ito. I just want to put this on record, ano? Para naman babalik-balikan na ganito ang mga nangyayari dito. <clears throat> Para ito matantiyan talaga namin ng kung gaano kataas ang gagawing tulay. Kasi last year, itong tulay na kawayan na to, kaya ito nasira dahil sa lagpas dyan yung tubig. At ang daming culvert na inanod, kaya nagkanda sira-sira yan. Ito sa part na to, gumawa ako dito actually ng balon. Nakapaglagay ako dito ng uh, bomba. Manual, yung pitchel na pump, water pump. Kapag lagay na ako dito, na <coughs> sorry, nasimento ko yung kalahati. Unfortunately, talaga na-miss calculate ko yung ano, yung kung gaano kalakas ang mga magiging ragasa ng tubig. So instant, inanod yung mga gawa ko kasama yung bomba ng tubig. At natabunan lang yung pinaghirapan kong halos isang buwan yata ako doon, makikit yata na naghukay. Kaya, ayan o, oh, wala na. So, ito lang. And kung makikita nyo doon, <coughs> hindi ko mabigyan yun sa dulo, of course. Hindi ako makapag-close up eh. Pero yun doon sa side na yon, pababa na yun kasi parang may falls yun doon. Pero sa lakas ng ragasa ng tubig, last year yung tubig dyan parang tumatalon doon sa may kawayanan eh. Para akala mo, haba ng ilog eh. Ngayon, hindi naman kasing lakas. Uh, hindi pa to kasing lakas, no? Kaysa nung last year. I think that was Paeng, Karina, maraming bagyo last year. So ito lang. Uh, para ano, para merong upload na kung ano ang sitwasyon dito. <clears throat> Okay, at uh, thankfully medyo humihina ng ulan at uh, ituloy ko na muna yung ginagawa ko doon at pinapasok kami ng tubig. Ako yung nag-video lang. Nakapaa ko ngayon kasi sa sobrang putik baka madulas lang ako. And akyat na. <clears throat> Ayan. Yung ganda ng gawa ko nung summer, sira-sira na ngayon. Oh. Kung makakadaan ako doon, doon na nga ako dadaan para ma isang video lang. Okay. Sundan ko lang ito. Aha.
Ayan, no? Ayan yung kanal lang sa paikot sa bahay namin. Talaga kung dito yung ginawa ng kanal, ah, wala na. Grabe yung sitwasyon namin yan nung last year. Ngayon at least, naka-secure yung bahay. And thankfully, muhupa ng ulan. Yan ito, dito tayo. Yan, gagawa sana ako sa may part na to ng parang temporary balon para masahod ng tubig. Para makakuha kami ng tubig kasi wala nga kaming panggamit na tubig sa bahay. Kaya lang, ayan, grabe na naman painit ng ulo. <clears throat> Dahil lakas na naman ng ulan. So, okay. Ito lang at ako'y may ginagawa sa kabila. Gusto ko lang ito may ma, ano, malagyan ng record. Alright, salamat.